So mayong hapon, mga idol, no. So karon, mga idol, championship na sa mga bangkarera sa pambot, mga idol, diri sa Pasil Ayungon, mga idol. So karon, mga idol, mulantaw ta, mga idol, kung kinsay makadaog sa championship, mga idol. O tara na.
So mga idol, no, diyan na ta sa Pasil Ayungon, mga idol, oh, daghan kay mga tao nang lantaw, mga idol. So mga idol, di na ta diri sa dagat, mga idol, kay mulantaw na ni magdula, mga idol, oh, ang magkalaban ani, mga idol, Alegria Cebu ug Tamaw Tayasan, mga idol. O pailuganin ni sila sa championship, mga idol, kinsay makasulod, mga idol. Hala bira, tuwa na, mga idol, Tamaw Tayasan, mga idol, ni ug Alegria Cebu, mga idol. Ang nagkalaban karon, mga idol, pailuganay ni sila og kinsay makasulod sa championship, mga idol. Ala kana. Murag gauna man ang Alegria Cebu, mga idol, oh. Kusog kayo, mga idol. Naulahi ang Tamaw Tayasan, mga idol. Mabalaan ra ni nato ron inig balik, mga idol, og kinsa gyoy naguna nilang duha, mga idol. Og kinsa gyoy kusog ani nila. Layo-layo pa ilang ituyukan, mga idol, kay adto man sila sa flag nga gibutang nga pula nga flag, mga idol. Adto ni sila motuyok tos laod. Balaan rin ro og kinsa gyoy makadaog ani, mga idol. Ang nagbangga ani, mga idol, ang nagkalaban kining <clears throat> kareraha karon mao kini ang Tamaw Tayasan ug Alegria Cebu, mga idol. Tuwa na, mga idol, murag layo man kaayo ang Tamaw Tayasan, mga idol, oh. Kusog kayo ang Alegria Cebu, mga idol. Ayan na, mga idol. Gabinugtaway na sila, mga idol. Layo kayo ang Tamaw Tayasan, mga idol, oh. Layo kayo biya sa Alegria Cebu, mga idol. Layo-layo pa nilang tuyukan ani, mga idol, oh. Wala gyud kaapas ang Tamaw, mga idol, oh. Kusog gyud ang Alegria Cebu, mga idol. Mabalaan ra gyud ron inigbalik, mga idol, og kinsa gyud mag-una ani nila og kinsa gyud makadaog ani ron, mga idol. Ya, tuyok na sila, mga idol. Layo-layo pa ilang tuyukan, oh. Ayan na, mga idol, nagbalik na sila, mga idol, oh. Aga una ra gihapon ang Alegria Cebu, mga idol, oh. Perting kusuga sa Alegria Cebu, mga idol, oh. Ah, layo kayo ang Tamaw, layo kayo biya, mga idol, oh. Tuwa ang Tamaw gasunod. Kusog kayo ang Alegria Cebu, mga idol, oh. Oh. Ah, ulbod ang dagat, mga idol, oh. Ah, layo ah. Tuwa ang Tamaw, di ara ang Alegria Cebu, mga idol, oh. Kusog kayo. Ah, kusog kayo, mga idol. Ah, siya gyud nakadaog, mga idol. Tuwa ra Tamaw, ulahi kayo, mga idol, oh. So nidaog gyud ang Alegria Cebu, mga idol. Congratulations.